Ko ah. Sabi ko, anong EJK pinagsasasabi nito? Eh, last year lang ito kilam ko kasi nandito kami noon. Sinasama niyo yung issue na ito, for what? Eh, unang-una, ikaw, si Alice, alam na alam mo naman na hindi yan, ano, part ng EJK. Dahil last year, again, inuulit ko last year, June yan pinatay.
Labis na nasaktan ng pamilya ng isang yumaong individual matapos gamitin ng Bayan Europe ang litrato ng kanilang anak sa isang rally na iniuugnay sa umano'y extrajudicial killings. Samantala, pinuna naman ng kanyang kapitbahay si Aling Sheila matapos itong dumalo sa isang pagtitipon na may kinalaman sa EJK, bit-bit ang litrato ng yumaong anak. Hindi napigilan ng netizen na si Victoria Banal na punahin ang kanyang kapitbahay na si Aling Sheila, matapos makita ang larawan nito sa isang event na may kaugnayan sa umano'y extrajudicial killings. Sa naturang pagtitipon, bitbit ni Aling Sheila ang litrato ng kanyang anak na iniuugnay ang pagkamatay sa war on drugs, bagay na pinalagan ni Banal. Iginiit ni Banal na taong na last year lang 2024 nasawi ang anak ng kanyang kapitbahay. Wala, kilala ko ito ha, anong EJK pinagsasasabi nito? Eh, last year, alam na alam ko kasi hindi ko pa minuwi. Sinasami niyo yung issue na ito, for what? Eh, unang-una, ikaw at si Alice, alam na alam mo naman na hindi yan part ng EJK. Last year, again, ito last year, June. Kinumpirma rin ng Jara Funeral Services sa isang Facebook post na pumanaw ang individual na nasa litrato noong June 2024 sa isang ospital at naiulat ito sa Caloocan City Police. Binigyang diin ni Banal na wala siyang masamang intensyon sa kanyang pagsasalita laban kay Aling Sheila, ngunit anya hindi rin tama na magpakalat ng fake news. Gusto ko lang ipaalam sa tao na we know the truth. Hindi yung totoo na victim yun ng EJ, kasi I personally know the guy. Kaya parang it's unfair naman for the Filipino people na ipagkalat nila na ganon. I have to let everyone know na, well, alam ko, eh which is true naman talaga. Hindi ko magsusulungan, hindi ko magkakapela dyan. Hindi naman napigilan ni Christine Tangonan ang kanyang pagkadismaya at matinding hinanakit. Yan ay matapos gamitin ng Bayan Europe ang larawan ng kanyang yumaong kapatid na si Aldrin Tangonan sa isang rally sa The Hague, Netherlands at ilarawan itong biktima ng war on drugs. Una-una sir, siyempre galit, bakit sir, bumabalik po ang alaala namin. Aldrin, pinaslang, na dahil lang po sa selos. Nang makita namin ito sa TV, parang napakawalang hiya ng gumamit ng ganon na bakit nila ginamit si Aldrin na ganyan, na hindi naman po totoo. Binigyang din ni Christine ang katotohanan sa likod ng pagkamatay ng kanyang kapatid, isang krimeng bunsod ng selos at hindi ng anumang operasyong may kinalaman sa iligal na droga. Dagdag pa niya, sa halip na babawasan ang sakit na kanilang dinadala, lalo lamang umanong nagpapabigat sa kanilang pagdadalamhati ang pagbaluktod sa katotohanan. Nasaktan po talaga kami sir kasi nung parang na-recall namin sir yung mga pangyayaring ng araw na pinatay si Aldrin po. Bakit nagawa nila yon? Dapat mapanagutan po sana nila sir.
Maawa naman po sila, kung may mga konsensya pa sila, huwag na po sana nilang ulitin ang mga ganyang pangyayari dahil masakit po sa part ng mga biktima po. Nanawagan din siya sa publiko at sa mga organisasyong nagpapakalat ng maling impormasyon na magpakita ng respeto sa kanilang pamilya, lalo't higit sa lahat sa kanyang kapatid. Hiling din ni Tangonan na maging responsable sa paglalabas ng impormasyon at iwasan ang pagpapakalat ng fake news na anyay lalo lang nagpapahirap sa mga naiwang kaanak. Maliban pa rito, ginamit din ng mga makakaliwang grupo sa kanilang mapanlinlang na propaganda ang litrato ng isang yumaong doktor pati na rin ang litrato ng isang law student mula sa University of Santo Tomas na namatay noong 2017 dahil sa hazing at hindi sa war on drugs. Manatili lamang po nakatutok sa channel na ito. Huwag kalimutan mag-like at subscribe na rin po. Salamat!